Lakad-lakad lang. Medyo maulap ngayon. Hindi nagpapakita ang araw kaya malamig. Ang hangin ay malamig. Makulimlim. Okay lang yung ganito basta hindi lang siya umulan. Iniwan ko pa naman sa school yung ano, pushchair ni Bella. Ayan. <clears throat> Last day ng school ni Bella today. And then off for Easter for 2.5 weeks. Mahaba-haba, tapos wala pa naman si Daddy dito. Nasa work. <laughs> Hindi makakagala. Hindi ko pa naman alam ang ano dito. Mag-bus, mag-train, makagala sana with Bella. Hindi ko alam. Siguro punta na lang pag magandang weather sa park, ganun. Ang alam ko lang puntahan, Yarmouth. Siguro punta kami sa Yarmouth, ganun. Sa tabing dagat. <clears throat> Pwede din naman sumakay eroplano, kaya lang ang mahal. Mahal kasi pag Easter na ang ticket sa eroplano. Halimbawa, pupunta ng Amsterdam, ganun. Malapit lang kasi ang Amsterdam. 30 minutes by plane lang from here. Ayan lang, guys. Mag-video lang tayo habang naglalakad pauwi sa bahay. Something to upload ba? Wala na kasing ma-upload. Tingnan mo yung mga trees na yun. Ay, ang flower, ito parang cherry blossom pero kulay anong ang ano niya. White yung flowers niya. Ang maliliit, di siya makita. Ayan siya, oh, nagkakalaglagan. Ayan lang. On the way sa aking bahay, lakad-lakad. Hindi ba, content na rin. <laughs> Wala na kasing mai-content eh. Di. Ayan na. Para content na rin to. Mamaya aalis naman kami kasi punta kami doon sa ano, may fun fair. Parang maliit na peryahan doon sa city. Pasyal kami ni Bella. Lakad na naman. <clears throat> Ganyan lang ang life. Huwag na masyadong magbabad ng magbabad sa social media. Kailangan pag maganda na ang panahon, maganda ang weather, be active, maglakad-lakad naman. Kasi tapos na yung ano, winter na nag-hibernate sa loob ng bahay. Ngayon, bawiin naman ang pinang ano mo, maglakad-lakad naman tayo.
Para naman tayo ma-exercise kasi napaplat na yung puwet natin sa kakaupo, kakahiga. Ayan. Tapos na ang hibernating season. So, it's time to walk and be active kahit papaano, di ba? Ayan, lapit na kami sa bahay. Ito ng bahay namin. Baba na sa school. Hirap mag-video pag isang kamay. Habang tayo ay naglalakad, magbi-video lang si Mami while we walking. Sleep na ikaw, be. Yan, lakad-lakad lang tayo. Magbi-video tayo habang naglalakad. Kahit ano na lang i-video natin para tayo ay may upload. <laughs> Mahirap mag-isip ng may content, guys. So, ito na. <laughs> Mahirap din mag-ano habang nagpu-push chair. <laughs> Mahirap mag-video habang nagpu-push chair. Ang puso ko ay nagdurugo. Pasensya na, guys. Magulo ang aking video. <laughs> Tulog ba to? Ay, akala ko tulog ka. <laughs> Mahirap pala mag-video pagka isang kamay lang. Mamaya na lang ulit, guys. Ganyan na lang. O, di ba? Nag-exercise lang tayo ng lakad. Pampabawas ng ano, taba. Ayan. Mag-iikot ano lang tayo, maglalakad-lakad lang tayo around the area. Tapos magwi-window shopping kami doon. Tapos pupunta kami sa daddy niya. Nakaka 2 minutes na tayo, be. Ayan, guys, madadaanan natin ang school ni Bella. Ayan. Hanggang Wednesday na lang ang ano ni Bella, school. Tapos off for Easter na. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan.
Ayan. Ayan ang naririnig ko ng mga bata. Naglalaro. Yan ang school ni Bella, guys. Ayan. Pahirap naman, uy. Hi guys, good morning. Sunduin na natin si Bella. Ang ganda ng panahon, no? Lakad tayo, exercise na din. 15 minutes walk. Sana laging ganito araw-araw. Ang ganda. Masarap lumakad sa labas. Malapit na kasi ang spring, guys. I love spring. Ayan naman. Naglalabasan na lahat ng mga bulaklak. Makukulay na rin ang mga puno. Yung mga cherry blossoms. Ayan, masarap nang maglalakad sa park. Ayan. Kahapon ano eh, buong araw umulan. Kapag umuulan talagang nakakatamad lumabas. Ayan lang. <laughs> Itsura. Yan ang update ko today. Yan lang ang ating update, ang video today. Ihatid at sunduin si Bella sa school. Tapos pag uwi, mag-prepare naman ng pagkain ni Bella. Tapos pagka hapon ay matutulog naman siya. Afternoon nap. Ito lang muna ang ating video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Magandang umaga. Guys, good morning. Time check, 11:15 a.m. Sunduin na natin si Isabella sa school. Labas niya is 11:30 ng umaga. So, ayan, <laughs> I'm on my way to the school. Hingal. Ang lamig. Lakad lang. Exercise din ng konti. Malapit lang naman, mga 12 minutes siguro, 12 to 13 minutes walking. Hindi naman malayo. Exercise na rin kahit konti, di ba? Na-exercise na rin ako. <laughs> Lakad tayo, guys. Ayan lang, around the neighborhood. Ayan, guys. O, di ba? Itsura ko, oh. Para akong ita. Ang itim ko naman. <laughs> Hindi ngayon masyadong malamig kesa nung Monday. Talagang ang lamig, yung kamay ko talaga is nagpo-frozen. Anyway guys, this is for today. Thank you for watching. Please watch the full video kahit walang kwenta. And don't skip the ads. Guys, good morning. It's January 17, 2024. Time check, 11:20 a.m. Sunduin natin si Bella sa school. 11:30 ang labas niya. Kaya we need to be there before siya. But anyway, hindi naman siya palalabasin sa school hanggat wala yung sundo niya. So, maglalakad lang tayo, guys. Ayan. Ayan lang ang mga bahay dito, guys. Oh. Ayan. Lalakad lang tayo papuntang school. Medyo malamig. <laughs> Naririnig nyo ako, hinihingal ako. <laughs> Need na natin mag-exercise. Pero maganda rin to, naglalakad, nakaka-exercise na rin ako kahit papaano. Papunta at pabalik. Exercise. Whew. Bali naka ano na ako, dalawang papunta, dalawang pabalik. O, di ba? Kahit papaano naka-burn na rin ng calories. Ayan. Lapit na yung school ni Bella, guys. Ayun no, doon sa dulo. Yung sa dulo doon, yun. Yun na yun. Ang madadaanan dito, puro mga bahay bago ang school. Malapit lang talaga kasi ang school kasi doon sa garden, eh, naririnig ko yung mga hiyawan ng mga bata pag naglalaro. Ang lamig lang kasing maglakad ngayon, guys. Grabe. Kailangan pag lumabas ka ng bahay, nakabalot. Ganito mga bahay dito, guys. Hindi nila pinapark sa bahay nila yung kanilang sasakyan, kundi sa kalsada. Minsan wala nang nadadaanan yung mga naka-wheelchair, tapos yung mga naka-pushchair. Kasi wala, inano na nila yung, hinarangan nila yung daanan. Ang tahimik, no, guys? <laughs> Wala kang makikitang tao. Kaya lungkot-lungkot dito, walang marites. Tahimik talaga. Mga nakatago yung mga tao. Kaya malapit na tayo sa school, guys. Dito na tayo sa loob ng school. Ayan. Medyo napaaga tayo ng dating kaya sarado pa ang school, ang gate. Kaya tayo ay pipila doon. Doon sa mga yon. Yun, yung mga nakapila doon. Ayan. Pipila muna tayo bago tayo makapasok. Hindi, sinasarado nila lahat ng gate eh, para wala makalabas na bata.
Antayin natin ang 11:30. Ayan. Yung school. Doon yan si Bella, yung school. Yung school ni Bella doon. Ayan, dyan. <laughs> Ay, yung room pala niya doon. Ayan, dito naglalaro yung mga bata ng basketball, ng football. Ayan dyan. Ayan, bukas na ang gate. Papasok na tayo. <laughs> Dito tayo. Doon yung ano ni Isabella, yung room niya. Pag next year, dito na siya. Yan. Yan, lapit na. Tingnan natin kung anong itsura ni Isabella. Kung mukhang pagod na pagod na naman. <laughs> Naantayin natin siya. Hindi pa yan sila palalabasin. Medyo maaga pa. May pipirmahan lang. Oh, nila-lock nila yung pinto. Isabella is coming. <laughs>
She was nearly sleeping on the carpet.
Oh, bless her.
Bit tired, I think.
Are you tired? Let's go. Come on, bye-bye. <laughs>